Hello guys, magandang buhay. Ito na ang ating update price list ngayong January uh, nineteen. Ayan, nineteen, two thousand twenty-four. Ayan, ihanda mo ng lapis at papel para masimulan na natin to. Ayan, bago yan, uh, maraming maraming salamat nga pala sa mga nag-aabang ng ating update price list ngayong uh, taon. Ito lang yung first time natin mag-update price list ngayong twenty twenty-four. Ayan, medyo gumaganda na ng kaunti yung mga uh, bakal. Ayan. Sige na, intro muna tayo guys. Ayan na guys, hindi na natin patagalin to. Ayan, yung tanso guys is tanso pula. Ayan, three ninety. Ayan, medyo tumaas na siya ng kaunti. Yung dilaw naman ay two hundred sixty per kilo. Ayan, radiator is one hundred ninety pesos per kilo. Condenser one sixty ang kilo. Yung jalousie is sixty-eight pesos per kilo. Alum is sixty-three pesos per kilo. Yung panta naman is fifty-two pesos per kilo. Yung zinc is sixty pesos per kilo. Yung kaldero is forty pesos per kilo. Yung stainless two oh one is twenty pesos pa rin per kilo. Yung three oh four is thirty pesos ang kilo. Ayan, plancha twenty pesos ang kilo. Tas-tas, ito yung sa uh, mga evaporator na aluminum, tinastas o kaya sa likod ng condenser, tinastas. Aluminum kasi yun guys, yung nakadikit sa tanso. Pag tinastas yun is, uh, yun yung tastas pala pantawag, yung aluminum na parang guhit-guhit siya. Yan, thirty pesos ang kilo. Lipat tayo sa bakal. Ayan, bakal is sixteen pesos per kilo guys. Yung tapalodo is nine pesos per kilo. Yung yero is seven pesos per kilo. Yung puti papel is eight pesos ang kilo. Yung karton is three pesos na guys. Nagdagdag na, three pesos na yung kilo ng karton. Yung dyaryo is five pesos per kilo. Yung sibak is sixteen pesos per kilo. Yung pit bottle natin ay ten pesos pa rin. Yung mono is twelve pesos pa rin per kilo. Yung malutong is four pesos per kilo. Yung lata is four pesos pa rin ang kilo. Yung bote naman, M P, long neck, piso, at saka yung gin, piso pa rin. Ayan. Yung sa battery naman guys, sa mga nag-abang, yung battery, binintahan kayo ng itong L M, ano to?
L M T, ayan, one eighty-five pesos ang isa. Yung N S forty, two twenty pesos ang isang piraso. one S N naman ay two eighty pesos ang isang piraso. Yung one S M is three eighty pesos ang isang piraso. Yung two S M, ayan, four hundred fifty pesos ang isang piraso. Yung three S M, ayan, five seventy pesos ang isang piraso. Yung six S M is seven hundred ten pesos ang isang piraso. Yung two D is nine hundred twenty ang isang piraso. Yung four D is one thousand two hundred ang isang piraso. Yung eight D is one thousand four hundred ang isang piraso. At saka yung mga sa motor guys na M C B is twenty-five pesos lang ang isang piraso. Ayan guys, kung bago ka lang sa aming channel, pwede po kayong mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga video gagawin about sa iba't ibang uri ng idea, kalakal, at saka sa ating mga extra income. Ayan. Magandang buhay!